Hello, hello, good morning mga katigang. As usual, ito ilalagay ko. Pero yung pangpatamis ko ay hindi honey ngayon. Iyan ay brown sugar. Kaya sabi nila, okay daw naman daw ang brown sugar. Eh, magkakatabi ang tatlo na yan. Yung oatmeal, yung raisin at saka sugar. Red, brown sugar yon. Kaya yun ang linagay ko. Sinubukan ko rin. Iba-iba naman paminsan-minsan. Pero yung mayonnaise ay laging andyan. Kasi yan ang pangpalinamnam. Kung baga yung, yun ang gatas niya sa akin. Parang gatas niya. At ang aking panulak ngayon ay iniba ko naman. <laughs> Kasi parang pumapayat ako sa kada, kada, kada diet yata. <laughs> Kasi sa trabaho ko dun sa area namin, may timbangan kami doon. Kasi imbes na bibilangin mo yung kutsara, mga tinidor, knife, ay tinitimbang namin, may ano kami doon, may chart kami doon na kung ilan ang timbang nung ano, nung uh, flat silver namin, ay meron kaming, may, may bilang siya. Eh, kaya yun, nagtitimbang ako, parang gumaan ako ng two pounds. Ewan ko lang kasi ang dami kong ano, ang daming nakasabit sa akin, may radyo, kung ano-anong may mga cellphone, cellphone, sapatos na mabibigat. <laughs> Kaya ito, hindi na nakamulagat na, na, na kape. Linagyan ko na ng uh, vitamin D milk. Hindi na yung less fat, yung fifty fifty. Ito yung whole D milk <laughs> na, na fresh na linagay ko. Para sa ganon, <laughs> medyo uh, hindi naman da- masyadong diet, diet. Okay, bye-bye mga katigang. Kainan na.